Air cleaner project mga kabisyo. Dating nasa ilalim sa gilid ng chassis, dito sa likod ng tapaludo niya. Pinaangat or ni-request nila bossing ng uh, J D Hasashi ng uh, Logistics Service mga kabisyo, services ng J Mendez Tartaro, San Miguel, Bulacan. Ayan, nasa itaas na siya ngayon mga kabisyo. Safe na sa mga madadaan ng, uh, posibleng madaan ng baha mga kabisyo, gawa nung nag-uulan ngayong mga panahon nito. Iba rin yung uh, naka-safety na tayo. Yan. Stainless na rin yung pinagamit nilang uh, uh, tubo. Pati yung mga sensor niyan mga kabisyo, inakyat na rin. Napaka-importante niyan para hindi mag-check engine yung uh, unit natin. For J J one mga kabisyo, N series na close ban. Close ban, hindi naman to repair, no? Hindi, yan. Dry, dry ban mga kabisyo. Yung uh, pwesto niya, pagka nakababa na yung cabin, nakatago doon sa windbreaker nila. Ganda rin mga kabisyo, gawa nung uh, stainless na nga rin yung nagamit na or pinagamit nilang tubo dyan. All goods na, pa-exit na mga kabisyo. Yan, pagka, yes, pre. Ingat, pabalik na kayo ng San Miguel. Biyahe muna. Ah, biyahe. Sige, sige, sige. Ingat, pre. Yan, pagka gusto nyo rin magpalipat ng uh, air cleaner mga kabisyo, tawag lang kayo. Palagi sa number na naka-flash palagi sa screen natin. Iyan, ah.